Pakita. Hi, Dad.
Hi, Dad.
Huwag kayo maingay.
Hi, Dad.
Hi, Dad.
Hi, Dad.
Hi, Dad.
Dada,
Dad, sino yung hinahanap mo?
Hi, Dad.
Dad, may hinahanap ka?
Si Oreo po ba?
Si Oreo nandito.
Oreo ka.
Dad.
Oreo, Ito, Dada.
Ito na.
Christian!
Ito na, Dad.
Kami lang to,
Excited ka?
Pero mali naman na inaccept ko yung ano talaga.
Hi, Xai. I miss you.
Hindi tayo na-miss. Di tayo na-miss.
Dad, kami
Hindi kami na-miss.
Ang sakit!
Gusto ko yung nakapula.
Ay, wait lang.
Ay, Oh, wait, ito na. One, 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 two, three.
Oh.
Yeah!
Nakapula.
Xai, okay ka lang?
Hindi ko nga alam eh.
Ano ba, Dad?
Ang dami nangyayari, no?
Dad, naalala mo to? Naalala mo to, Dad?
Oo, suot ko yan eh. Bakit nakikisuot yung iba dyan?
Ala, regalo to, regalo to, Dad.
Lagot ka, B.
Bakit parehas?
Dad, ano ba?
Wait lang, ito na, Dad.
Ito na. Pikit ka muna, Dad.
Pikit ka muna, pikit. Pikit ka muna, pikit.
One.
Wait lang, wait lang.
Pikit muna, Dad.
Wait lang, kumalma ka.
Xai, okay ka lang?
Sakto lang.
Ay, ay, yung kapatid namin ay Kuya
Hi, hi, Xai.
Dada kayo ng dada, tapos inad nyo si Xai, hindi nyo man ang kinausap.
Yun nga eh.
Tama ba yan?
Sorry, sorry. Hi, Kuya Xai.
Sai, ang pogi mo, Kuya
Huy, hindi naman sakto lang para naman tong ewan.
Kuya Xai, ikaw talaga panganay namin.
Alis na dyan, ililitaw.
Ako lang at wala nang iba.
Yes.
Kuya Xai, I love you, Kuya Xai.
Ililitaw
Love ka po ng Team Toys.
Nandito yung Ian Paulo.
Ililitaw na namin si Christian. Parang palitaw. Ito na siya.
Dami nangyayari.
Ito na siya! Mabagal siya.
Uy, maban yung account.
Ay, oh, lumabas ka na
Lumabas ka na kasi.
Asan na ba si, asan si Papa si?
Pikit daw muna, Dad. Pikit ka daw muna. Dad, pikit ka daw muna.
Dami nangyayari sa inyo.
Pikit ka daw muna, Dad.
Daming
Alam mo, susugurin ko kayo dyan, kukutosan ko kayong tatlo.
Yeah.
Apat pala.
Apat kami dito, Dad.
Di mo kaya, da.
Press one if you need help.
Sige nga, da.
Ala, pati si, si Xai pupunta na dito.
Ayun na, ang pogi.
One,
One, two, three.
Yeah!
Ay, ang giwa! Matutupi talaga tayo dalawa. Tignan mo.
Joke lang, Dad.
Dad. Sorry, Dad.
Joke lang, Dad.
Dad, game.
Ito
Kaya kapag nagmura ba ako sa live, mababan ako.
Dad, ito na. Wait lang. Ito na. Ito na talaga. Ito na. Kakalabas lang sa C R kasi umihi.
Umihi, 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 umihi. Wait lang daw, da.
Wait lang, Dad.
Laro.
Dad,
Kailangan, kailangan naka-angle tayo, Xai.
Yeah, kailangan.
Ganyan.
Ayan.
Kuya Xai, ayan na. Lalabas na, Kuya Xai. Ito na.
Ano yung lalabas?
One, two, three, go!
Go.
Ito na siya.
Ayun na. Ayan na, nakakulay pula. Tapos
Hi, Bayaw! Hello. Kamusta? Okay lang. Medyo napipikon.
Ito na talaga, Dad. Sorry na.
Sai, okay ka lang, Sai?
Ano, kami.
Okay lang naman.
Hala, Kuya Xai, okay ka lang po?
Uy, okay lang ako. Okay naman kayo.
Kuya Xai ang po.
Grabe.
Ang pogi mo, Kuya Xai.
Hi, Kuya Xai.
Grabe kayo kay Xai.
Parang ewan to.
Sa...
Hi po.
Xai, okay ka.
Hi,
Hi, Kuya Sai.
Hi, Kuya Xai.
Kukutosan kita, Daddy V.
hindi ba kami matitiklop sa twenty?
<laughs>
Gusto mo tiklopin kayo sa tat tatlumpu?
Ay!
Sama ng ugali.
Sige po, punta ka dito.
Ang pogi ni Kuya Xai.
Oo nga, ang pogi.
Kaya nga eh.
Oh.
Grabe.
Kamukha niya si ano.
Kuya Xai, mas pogi ka sa personal.
I know. I know. <laughs> Joke lang.
Pangit siya, pangit siya dito.
Diba nakita ka namin sa bazaar?
So, pangit ako dito.
Sino ba yung kamukha niya?
So, pangit ako dito, ganun.
Hindi.
Hindi. Mas pogi ka sa personal.
Mas pogi ka sa personal.
Alay
Parang, anong gusto nyo?
Huwag niyo kaming ginag... Ano, asan yung hinahanap ko?
Ay, wait lang, Dad.
Ayaw hinahanap.
Ito na.
Ay, hindi ba kayo hinahanap mo? Kaya ako nag-up dito.
Pikit mo na, Dad.
Pikit, Dad. Dad, pikit.
Pikit, pikit.
Hindi ko alam kung ano nangyari. Sabay-sabay tayo nag-up.
Ito na, Dad, pikit na. Lalabas na namin talaga.
One,
Alis na tayo.
One, two, three, go.
two, three, go. Ten, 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 ten.
Ito na.
And...
Ba't ganyan sa, saan sa nakatutok?
Ay! Bumaba ka na kasi. Umupo ka na.
Oo, adjust na kayo guys.
Eh.
Eh! O, tumabi na kayo dyan.
Okay na.
Ayaw.
Okay na, okay na, okay na.
Uy, para kayong tanga.
Kuya, uy, Kuya Xai, ano pala nung pagkikilig ng live?
Manahimik ka na. Ayaw mo na siya magsalita. Manahimik na kayo. Ikaw na.
Ba't ang ingay niyo ba?
Para namang mga ewan tong mga tao na to.
Itulog so.
Kuya Xai na lang.
Xai, I miss you.
Ano, kalo ko yun.
Dat ako ba? O yung isa?
I miss you so much, Xai.
Ako ba yung isa?
I miss you so much, Xai!
Tus?
Ah, na-miss mo si Xai?
Sobrang na-miss ko yan si Xai.
Oo, nakaka-miss si Sai.
Kayong dalawa, na-miss yung isa't isa?
Miss na miss ko yan si Xai.
Oo.
Tus?
Sobrang miss.
Hmm.
Oy! Oy! Oy!
Kanina pa ako na.
Ginawa niyo pa kung ano dito. Kayong dalawa.
Ano ba problema mo? Ayaw mo ba ipagamit?
Oy ka. Oy ka.
Kayo apat, kukutosan ko kayo. Ang gulo-gulo nyo dyan.
Nalagi.
Ay, sorry. Shh, huwag na kasi kayo maingay.
Nalagi.
Uy, Denver, baba. Ba't nababagsak?
Uy, family picture.
Babaan mo kaya?
Family picture daw kayo. Ay.
Tara, picture tayo, picture.
Wait lang, wait lang.
Bakit?
Complete family. Wala, hindi ako makapag... Ito na lang.
Ate Elsa.
Yan, sa'yo.
Ay,
Ang ganda yan sila tayo.
Game na, game na. Picture tayong lahat.
Oh, di ba? Nag-varsity jacket din.
Na varsity jacket din.
Ito na, ito na. Nakakaya naman kasi ako lang yung naiiba eh.
Ka.
Kaya nga eh. Huwag naman nanahimik ka lang ako.
Uy, na-miss ko, uy, na-miss ko yung parents ko.
Na-miss, na-miss ka rin namin for sure.
Namin. Sobra.
Siyempre, na-miss nyo naman yung isa't isa. Ayaw nyo pang diretsuhin. Diba? Kailangan nyo... Ay, may, ano, ano, yung pa-kiss naman si Papa Sino. Paano yung ganong kiss na yun? Paano,
Ah! Aray!
paano yung ganon?
May, may mga, may mga nananakit dito pa.
Paano yung ganon? Patingin ng ganon.
May pag kinikilig kayo, huwag kayo manakit.
<laughs> Kilig, kilig lang.
Ah, parang may naninipa dito eh.
Oy, wag niyo saktan yan.
Pag live,
Sila lang sila sa bahay nila.
May na, may nanini, may naninipa dito.
sira na yung bahay namin. Sira na talaga.
Ate Jo, hirap kiligin.
Napaka, napaka ano naman ng mga parents ko na yun. Napaka pogi.
Ay, di pwede.
Bagay talaga kayo sa isa't isa.
Ay,
Team Dilaw na tayo.
okay lang. Ano, Sai?
Hindi, bagay talaga kayo.
Bagay daw sa atin yung ano.
Ah, ito.
Mm.
Para kayong sira talaga.
Pero ang pogi mo ngayon, Xai.
Hindi.
Papa Sino? Si Papa Sino. <laughs> Ato! Ang hi- ayaw pang diretsuhin siya. Ito na nga yung kausap mo na nga eh.
Pogi ni Xai ngayon, no?
Ang pogi mo, Sai.
Sus! Sus! Para kayong ewan.
Xai, pag kinidnap ba kita dyan, may magagawa ka?
<laughs>
Ano no?
Pag kinidnap kita dyan, may magagawa ka?
Hoy, huwag mo kidnapin.
Sino?
Ikaw na lang.
Yes, ako ba talaga? Ako ba talaga? O yung nakakulay red? Tapos... So third wheel ako ngayon dito.
Hindi, hindi.
Hindi, Sai.
Wala namang ano. Kayo,
Sai, nandito sila sa'yo. Sai, maki, nandito sila, oh.
Nakakainis, kilig na kilig ang puso ko. Ano ba yan?
Uy, ako din, Sim. Kilig na kilig yung puso.
Hoy!
alam niyo, wala namang ano. Gumagawa na lang ng
<laughs>
Kinikilig ako sa inyo talaga. Hindi ko...
Pati si Caleb. Sumisigaw.
Oh my God, happy family. Ang gwapo ni Papa C ngayon, Daddy V, no?
Ano lang, naligo lang.
bango pa.
Naligo lang, tsaka ano.
Ba't may baby na dyan?
Naligo lang, tsaka inspired, ganun.
Inspired kay... Inspired.
Hmm. M M yan eh.
So kahit naman sino may inspire kapag ka, ano, nakita mo yung, you know, mahal mo.
Inspired dito. Expired.
<laughs> Inspired daw.
Uy, hindi.
Ang dami nangyayari.
Expired kasi hindi expired.
Ang ganda ng jacket mo, Xai.
Tapos si... Ay, sa akin mo pa tinato. Idiretsuin mo na kasi kausap mo na ngayon.
Hindi ano talaga.
Hindi kaya, iga, gawin niyo, ibaba, baba, babaan mo na lang kaya.
Wala na siyang balance. Ayun o. Ang lakas na ayun o. Tingnan nyo guys.
Oo, wala na siyang
Wala siyang balance talaga to.
Oo, wala na. Babaan niyo na lang, babaan niyo na lang.
Mang Inasal.
Ito, ikot mo lang yun. Ayan.
Ay, Bonchon, Bonchon.
Pogi ni Xai, oh.
Ayan.
Sobrang pogi ni Xai.
Mamaya na pagkabas na mag
Ito ba yung order niya?
Bonchon?
Oo, yun lang.
Sarap mo? Xai!
Papa C. Ah! Alam mo, wag mo na akong, wag mo na akong ganyanin. Alam ko naman kanina mo sinasabi yung mga ano na yun eh. Alam, alam na alam na ng mga tao dito na ayun na yung kausap mo.
Ha? Sino ba? Asan? <laughs>
Pero pero ang gwapo, ang gwapo ni Papa C ngayon, no? Lalo pag inspired din siya, no? Inspired ka ba, Papa C?
Inspired.
Dila ka ng dila, iguana ka ba?
Ba't kayo tumatawa? Ay, sorry. Tumatawa kayo?
Huwag mo awayin!
Ay, sorry, sorry, sorry. Hindi kasi tumatawa kasi.
Hoy, picture tayo! Harap kayo dito. Ma- ano, lapit kayo sa ano, camera.
Ah. Tapos, tapos Tapos,
Lapit, sabi ko lapit. Lapit game. Picture tayo.
tapos aalis ka.
Game. One, two, three.
Aalis ka, aalis ka.
Hindi ako aalis. O A ka. Dali na! Ngayon lang tayo nagkita eh.
Ah, sige.
Okay, one, two, three.